Mga idol, yan, bat yan.
Ng ganito. Kasi naghintay pa kami ng lumiit ang tubig.
Bat yan, bat. Bat yan.
Maliliit lang.
Oh, mga idol.
Okay na to.
Isda.
Oh.
Masarap sa sabaw nito.
Oh.
Lolo. Ayan.
Yung ano, kasag mga idol ba?
Ayan. Yung mga huli namin.
Yo, what's up mga idol? Nandito. Magandang gabi sa inyong lahat. So, ngayong gabi mga idol ay na pag-isipan namin na manunulo kami, mangingilaw dito sa dagat.
Maganda gabi mga idol. Ito pa rin. Tatay mo, tatay, tatay. Video si tatay.
Pero yung ano mga idol, yung dagat, medyo
Kasama na yung mga senior mga idol. Oh, nandito na yung mga senior citizen.
kasama sila.
Kasama na.
Yan na.
Oo.
Idol, mangilaw na tayo.
Oh, hey idol ah.
So, sana samahan nyo kami sa aming adventure.
Oh, good luck mga idol.
Sana makahuli tayo.
Sana marami kaming huli.
Pang-ulam lang mga idol, pang-ulam. Sige, sige.
Okay.
Sa gilid-gilid mga idol.
Oh, yan.
Dala tayo ano mga idol, oh. Sapang.
Ayun, pistol.
Tayo.
Dangog din eh. <laughs> Dangog.
Meron kami sapang mga idol.
Dangog mga idol. <laughs> Teka muna mga idol, dangog.
May huli na mo. Mga idol, dito mga idol, may huli na sila mga idol.
Oh.
Sa takay pa ako na to.
Ito mga idol.
Yeah.
Kita mo, Brad.
Oh, yan.
Mga idol ah.
Kasag mga idol ah.
Kuha na sila.
Ito yung tinatawag namin sa Bisaya na mga kasag mga idol.
Yan oh.
Oh, yan mga idol. Konti pa lang, konti.
Yan. Konti pala mga idol, pero oo.
Aga pa, maaga pa eh.
Malat sa tayo. Ano yan? Ito pong bago nakuha namin ngayon.
Ito po yung mga idol. Mga idol, yan, bat yan.
Ng ganito. Kasi naghintay pa kami ng lumiit ang tubig.
Bat yan, bat. Bat yan mga idol.
<laughs>
Huwag kang tumawa kasi
Oh.
Ito lang yun.
ay, alang kayo lubuga, alang kayo lubulan nyo. Para makita. Kita nga ibang ano?
Para doon sa
Sugata ko na tayo gamay ba?
basa. Gabi.
Hanap lang tayo ng iba mga idol. Pero sa meron pa
Kuya, mo na kakusda niya?
Ha?
Mo na kusda?
Doon ang lubat.
Ikuan, ipamubo ko no.
Oo, mo niya.
Mubo na? Para?
Dito sa tubig. Adjust adjust ngayon na.
Ano na to? Ha? Saan? Diba? Kasag? Ari, ano, daga na.
Tublob na sila.
Lagi na mga ba?
Dito kami mga idol. Yan oh. Yan sila mga idol.
Here sa sobra. Yo.
Oh.
So ano yan? Yan oh. Ito na.
Liit lang.
Oh mga idol.
Sino to?
Oh, okay na yan. Pwede na yan. At saka ito si Bus.
Yan ito mga idol.
Oh, pwede na yan.
Yan.
Yan oh.
Masarap na yan sa amin mga idol.
Kaya nga. Wala. Ito mga idol. Si Joy. Yan mga idol.
Yan mga idol.
<laughs> Kahit konti mga idol. Meron, meron.
Meron.
Konti-konti lang.
Kaya lang kami idol. Kahit ganyan.
Oo.
Yan mga idol.
Ay, malubog tayo.
Pag kami ditong Bugsay Place.
Oh, yun oh.
Ito yung public beach ng Pinamungajan.
Bugsay.
Pahunas na, no?
Hanap-hanap lang kami dito sa may gilid-gilid. Meron bang mga sa mga ano ba, mga kanang blue crabs at saka kasag. Yan mga idol. Ano lang mga silip-silip lang mga idol pag meron kami makita.
Okay. <laughs> Asam lagi ni mga idol. <laughs> Asam ta no? Okay. Pwede na? Yeah, pahapa ta rin mga idol.
Mga idol eh.
No? Ponder. Ang imo ha?
Sa ilang ko.
Ah, oo, padoon na.
Lamitin ang pag-ayo.
Mo gani.
Di ka ba? Kasag mo, kasag yan eh. Ay, numero kasag.
<laughs> Ay naman kaksaga ka.
Mga idol.
Oh.
Tumba naman sa hawin mga idol.
<laughs> Babalik kami, babalik. Mag-charge lang muna. Mamaya, babalik na naman.
Mga idol, charge muna kami sa aming flashlight kasi lubat na. Babalik kami pagka full na itong ma-charge.
Oh.
Kasi yung tubig mga idol, ano na rin, pa low tide. Yun yung inaintay namin ba. Tapos while naghintay kami, mag-charge kami nito para lumakas na yung ano, siga nito kasi lubat na. You know? Ano?
So mamaya lang mga idol. Pagbalik namin mamaya, charge muna namin to. Tapos sana ano, low tide na.
Okay.
Mga idol.
Eh, ito yung huli namin ngayon.
Lubat na ang spot mga idol.
Ngayon. Ngayon lang muna.
Yung huli pala natin mga idol. Oh.
Mayroon kaming kunting huli dito.
Konti lang yung huli namin yun, oh.
Oh, tingnan nyo mga idol. Oh. Ayan.
Yung ano, kasag mga idol ba.
Ayan. Yan yung mga huli namin. So, mamaya.
So mamaya lang ulit mga idol pag pa-charge na itong mga flashlight natin.
Oh.
See you.
Mamaya na ulit mga idol.
Okay. Yung bat mga idol, oh, yan. Oh, yan oh. Maliit lang yan.
Ayan. Maliit lang yan, pero masarap yan mga idol.
Oh, masarap yan. Lagyan ng suka.
Manamis-tamis.
Oh. Yan oh, mga idol oh. <laughs> Titanium mga idol. Tsaka si Tito Tito.
Tingnan mo mga idol.
Oh.
Pag senior citizen talaga naka-boots.
Oh, yun oh.
Oh mga idol.
Iwas, iwas sa ano mga idol.
Ah, napanil na na.
Talagang
Oh.
Wala akong street na tayo.
Oh.
kailan ko minto, try.
Nasin na. Ano mga idol?
Yan tayo mga idol.
Kuhog tuhod mga idol.
<laughs>
<laughs> Dagan. Kaya.
At dito mga idol, no, pauwi na kami para i-charge namin ang aming flashlight kasi mahina na yung ilaw, palubat na. Pasensya na rin mga idol sa ating video mga idol, medyo madilim. Hindi kasi namin na-prepare na maayos mga idol, biglaan na po kasi yung pangingilaw namin. Hayaan nyo mga idol, sa susunod na episode natin sa pangingilaw ay magdala na kami ng maraming flashlight para maliwanag yung video natin, kuha sa video. So dito mga idol ay umuwi na ako mga idol kasi mag alas 11 na, hindi na kami bumabalik sa pangingilaw. Umuwi na lang kami sa bahay kasi mamayang madaling araw ay babalik na ako sa Cebu. May pasok na ako bukas. So ito pala yung huli namin mga idol ay niluto nila, sinabaw nila, nilagyan nila ng tanglad at saka malunggay para may sabaw sila nahihigupin. So ayan mga idol, dito na lang tatapusin kong video na to mga idol. Salamat sa panonood mga idol at sana sa mga nakapindot sa mga video nito mga idol, sana padaan lang po. Sana po ay masubscribe na kayo mga idol sa ating channel at malaking support na rin po yun sa mga idol sa amin. Maraming salamat mga idol. Kita-kits sa next video mga idol. Keep safe and God bless.